Ito mga kababayan natin, isa na namang insidente ng uh, pambobomba nitong uh, China Coast Guard sa Philippine Vessel. No, ito ay uh, sa ginanap na resupply mission uli sa Scarborough Shoal. Ang katanungan kasi, bakit ganun ang ginagawa ng China sa loob pa ng teritoryo ng Pilipinas? Ano ba talaga ang uh, Scarborough Shoal? Yan ba'y pagmamayari ng China o ng Pilipinas? At bakit hinahayaan ng Philippine Coast Guard na gawin ito sa loob ng teritoryo ng Pilipinas? Yan ang isang katanungan ngayon, ano? At uh, maraming mga kababayan natin ang nagtataka at bakit hinahayaan ito ng uh, ating gobyerno na gawin sa ating mga kababayan. Ito ay paulit-ulit na lamang na nangyayari tuwing may uh, resupply mission yung uh, water cannon na ginagawa ng uh, China Coast Guard. Abangan natin ang magiging uh, paliwanag ng Philippine Coast Guard dito at uh, nang malaman natin kung ano ba talaga ang uh, katayuan ng Pilipinas dito sa lugar na ito.